Bakit ka nag-iba? Meron na bang iba? Isang tanong mula sa isang kanta na masakit pakinggan. Masakit sa pakiramdam yung mga panahong magkalayo kayo sa isa't isa. Pero mas masakit pala sa pakiramdam yung pag-uwi mo'y lahat nagbago na. Naninilihim niya lang pala sa'yo noon pa na meron ng iba. Masakit para sa'yo dahil sobrang nai-excite kang makasama at makita siya. Pero yun pala. Kaya pala nawawala na siya ng gana, kay di na di ay ikaw ang gusto niyang makita. Sakit kaayo, no? Kay sa una, maglantaw ka niya, ga-heart-heart gid na ang iyang mga mata maglantaw sa imuha. Pero karon, bahalag ikaw ang naa duol sa iyaha. Di jud ka niya halos makita. Nakakalungkot lang dahil magkasama kayong dalawa, pero para bang mag-isa ka. Kaya nga minsan may mga taong ayaw nilang mapalayo sa taong mahal nila dahil baka daw pagbalik, hindi na gaya ng dati ang lahat. Naakala nila'y yung taong minahal nila ay tapat, pero lahat ng pinakita natin ay di pala talaga sapat. Bakit ka nag-iba? Meron na bang iba? A question that we really want to ask to someone, lalong-lalo na at nararamdaman natin na meron ng iba. Naram- nararamdaman na natin na nag-iba na siya. Nararamdaman na rin natin na gusto na niyang umalis sa buhay natin. Ang masakit pa doon eh, yung habang papaalis siya sa buhay mo, ninanais mong lumingon pa siya at humakbang pabalik sa iyo. Pero ganun talaga siguro. Hindi na natin maibabalik pa ang mga sandali, lalong-lalo na yung mga panahong ikaw ang naging dahilan ng kanyang mga ngiti. Pero mao baya nang moingon tag, unta gaingon ka nga dili na diay ako, kay willing kaayo tikang i-let go. Yung sana sinabi mo na hindi na ako, para hindi na ako aasang meron pang tayo. Hahayaan naman kitang sumaya kasama siya. Yan talaga yung gusto mong sabihin sa kanya, na kahit masakit, kaya mong tiisin dahil nagmahal ka at ayaw mong maging dahilan kung bakit hindi siya masaya.
Dahil bakit mo pa siya ipaglalaban kung siya mismo pinagtatabuyan ka na? Tandaan sa mga naghahanap dyan ng iba, huwag mong gagawing dahilan na may pagkukulang ang taong mahal mo kaya naghanap ka ng iba. Dahil una sa lahat, hindi ka maghahanap ng iba kung mahal mo talaga siya. At sa mga iniwan dahil yung taong mahal nila ay nakahanap ng iba, remember that you don't lose people, they lose you. This is Sugar Dolly, your Hugot Babe, right here sa Wild F M one oh three point one. And this is Emotions Going Wild.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.